On. Yun, oh. Dahang dalan ay. Ay. Dito na tayo sa Bugwak Falls. Nakasama natin.
What's up, mga ka-vloggers? Nandito tayo sa Falls ng Dangcagan. So,
What's up, mga kabusaw? Naa ta karon sa Bugwak Falls. Atong tour guide. Sir, pa-explain, sir.
So, what's up, mga ka-vloggers? Andito pa si Bel Formoso from Malaybalay City. Kaway-kaway natin yan.
Hello.
So guys, i-explain ko muna. Napakataas na falls na yan. So sinukat namin yan. 121 feet yan ha. Yan, nakita niyo yan. 121 feet yan. So, makita niyo, ang ganda talaga. Nakita niyo yung bato niya, natapon na yan. Ganyan, galing sa taas.
Galing sa itaas.
Nang dahil sa panahon, lakas yung tubig, tinamaan, nahulog.
Bumagsak.
Parang man-made yung pagkakagawa. Ba talaga, ang ganda-ganda talaga niya. Please click like and share button. Tsaka don't forget to subscribe. May link below yan para sa channel namin. So, XNXXX. Click nyo lang. Napakaganda ang video para ma-explain nyo. Tapos guys, inform ko lang kayo. Kunti pa lang yung nakakapunta rito. So, ina-invite ko kayo. So, PM me direct kung gusto nyo makapunta rito. Ako yung magtutour guide sa inyo. That's up. What's up, what's up, mga ka-vloggers? Let's go!
Ito yung tubig. Pero maganda talaga ang falls ito. Daming, saka yung hugis ng mga bato dito, maganda talaga.
Ayun. Kung gusto niyo pumunta dito, contact lang. Ayun. Ang mga may-ari ng lupa dito. Ayun oh. Ganda talaga ito ng falls oh. Ayun mga kabusaw, ito po kasama natin.
Hirap dito guys.
Hirap. At ang dalawang tukmol.
Guys,
So guys, ang dalawang tukmol.
nakikita ko na guys.
Ano?
Yung Mr. Krabs, na may restaurant niya, nakikita namin. Oh, wala lang si SpongeBob.
Ayun.
Tama nga paghawak niyan guys. Didiin nyo lang ang kamay niyo ganyan.
Galalong ba? Galalong. Ayun.
Bye.
Ayun.
Ano? Ano ko?
<laughs>
Talent ko.
Uy. Uy, uy.
Yung paa niya, kawawa naman.
Lakas talaga ng tubig. <laughs>
Yeah!
Tara, ligo tayo. <laughs> Shout out.
Ito, shout out kay Layla, saka ito, yung saka kay, naiya ako eh.
Nahiya ako eh.
Si, ay, naiya naman.
Shout out, Manatuhan.
Kaya, si ano, si Idolin pala, shout out.
Shout out, darling.
Salamat niya pala.
Shout out pala sa Manatuhan YouTube channel. Subscribe ninyo.
Ano, may ginigiripan ko?
Ha?
So guys, kami pa lang yung nakaka-discover nito. Oh, ayan lang. Ayan, ang laki, di ba? Muscle yan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Ang muscle ko guys.
Tara, ligo tayo! Mga kabusaw, ligo na tayo! Wala yung matote? Wala. Ganda talaga.
Papo ito nga bato ah.
Mga forma ba?
Nahulog guro na Marlon ba? Nahulog na. Ay kan.
Ay, continue bye.
Akay piso? Marlon, nakay piso koy?
Wala.
Ay. Ito. Medyo madumi yung tubig, Marlon ah. Bumaba ba sa taas? Yan po yung hito dito. Yan yung hito. Yan po si Niggers.
Asa mga kabusaw na tayo mga bisita.
Shout out John Rira.
Hi, guys!
Hi, vlog. Welcome to my guys.
<laughs>
Shout out kay John Ray. Shout out. Hi, vlog.
Hi! Hi guys! Welcome back to my channel!
Where channel? Ano channel?
Shout out kay John Ray Rama Pasayo.
Ah, kuan nila.
Nagwapo kayo.
Kulamos.
Bye! Bye!
Salamat.
Bye! Bye!
So ngayon mga kabusaw, uwi na tayo. Tara. Bye-bye po. Uwi na tayo. Kasama natin, oh. Yun, may cave. Lalim ng cave, oh. Punta tayo ng cave. Ito tayo, dadaan. Yun. Dilim. What's up, yo?
What's up mga munggos?
Ano ba yun?
Kaya kamu tindakan.
Yun. Park.
Asa mo timo
Pa.
Pupunta namin sa dayon diri, bridge namin sa ano. Wala pag sandayon sa tumpang. Oh, buntong gani yung buntong ini sa dino nga.
Pagpunta nga ba ko ah?
Ay, mo agi nga rin mo.
Oh, diya tagi. <coughs> Thrill ba diya tagi?
Sige, dali ta sige subada diri. How pag abot mo nahawid na ni PC, ay PC. Siguro alam nga dili liog sa liog lang mabutang.
Sign mo na, sign.
Sige, nasa dito na ubot kami.
Mga ka-aerok.
Kada man diya magpano, magsugba-sugba oh.
Tara, tara, tara. Bart, lego video Bart.
Galing.
Sa aming sponsor. Oishi. Baka naman.
Oishi. Yeah. Baka naman. Ay, baka na. Ah, guys, ligo na tayo. Oh, ligo kami, kabusaw.
Nakikita niyo ba yung nakikita ko? <laughs> Nakikita ko yung kagapuan ko. Yan. Guys, dito lang kayo sa gold mining. Yan. Yung bato, wala nang kwenta to. Tulad ni X, tapon na yan. <laughs> Ito, para magawa nyo ng gold, ganyan yun lang, ganyan. Kasi, mabibilin yung gold. <laughs> Mabibili. Kasi mabigat yun eh. So, wala yung kita. Yan. Yan yun. Parang gold, di ba? Yan. Makita nyo, wala nang kita. Nandito na yun! <laughs>